Try ko tong ano mga buddy. Binili ko sa Lazada na thermal suit. Yung thermal suit ko kasi nawala eh. Ano lang siya? one thousand. Nawala sa batalyon yung ano ko, thermal suit. Bili ulit bago. Large yung size ko eh. Sige.
Si Marie Chris po ang duga.
Ha?
Maduga po si Marie Chris.
Oo. Ay, maglaro lang kayo. Thermal suit. Sauna suit. Yun. Pwede na ulit magpapawis mga buddy. Maganda kasi ito, madali kang pawisan eh. Tama naman yung size na nabili ko. Large.
Tamang limot ka na naman eh. Ako sa kain nga muna ako, susubo muna ako.
Yun. May hood din siya mga buds.
Yan. Sa halagang three thousand. Yung dati ko kasi nabili, may zipper dito. Ito wala. Dito lang gilid. So yun, medyo mad-, madaling hubarin. Ito medyo mahirap hubarin kasi buo siya eh. Pero okay na rin. Mura-mura lang. Okay na mga buddy. Mag-jogging ako sa labas.